Hi! Dito naman tayo ngayon kasi ako lang mag-isa dito sa hinaguan. At ang gagawin po natin is ako po yung magluluto ngayon sa ating lunch, sa ating mga... Siyempre, ang lulutuin natin ay ang ito, white beans. Ito yung white beans. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung skill ko, paano ako magluto ng masasarap na food. Kasi, sa mga nagtatanong sa akin, wala daw akong talent. So, sasabihin ko na kayo, may talent ako, marunong ako magluto. Excuse me. Ay, ganon. So, ngayon, ako lang kasi yung naiwan ngayon. So, ako din yung maiwan sa hinaguan. So, magluluto kami at magluluto ako at ako yung magluluto sa mga pagkain ng trabahante. At maglalaba kami ni ano ngayon. Maglalaba ako, maglilinis kami ng buong bahay ni Madam. Kasi, ako na naiwan. <laughs> Yung iba kasi pupunta sila ng Siargao. At ngayon, bukas ata sila uuwi. So, i-ano ko muna ito, i-cook ko. Dito muna natin, guys. Oh. So, palalambutin ko muna siya. While maghihintay tayo. Di ba?
Ginigi yun.
So yun lang, guys. So, thank you so much. Luto at mag-prepare ng ulam ng ating mga trabahante at sa amin din. At ito ang aking nilabas na karne at isda. Yan po yung ating isda para kung baka sakali kulangin tayo ay may ano pa tayo, may maipakain pa tayo sa ating mga trabahante. At ito po ay pinapakulo ko ang white beans. Kulang pa naman yan eh. So, magluluto muna tayo, guys. And guys, so gusto ko lang pasalamatan si Sir Paltoy sa kanyang support sa akin. Hi, Ming Ming! At dito kami ngayon. Sir Paltoy, thank you so much for the share your my video or live. At syempre sa blessing na shinare mo at malaking bagay na po yan.
Yes.
At syempre guys, nag-ano po kami dito, mag-prepare kami ng
lunch
namin sa aming mga trabahante. At syempre, ito yung isda na piniprepare ko at ito yung lulutuin nating white beans na ang Ang magluluto na niyan, akala ko ako si Simply Amore.
May white beans. <laughs>
Thank you, Simply Amore, sa pagdating. At akala ko hindi hindi ka pupunta.
Kasi Syempre, sasamahan kita kasi nalungkot ka eh.
Oo, nalungkot ka na ako. At agad ako, may Simply Amore. Ah!
Thank you, Sir Paltoy!
Sir Paltoy, hindi ko tapos Sir Paltoy. So, ayan na mga mamshis. So, mag-prepare na po tayo ng ulam. At syempre, bago ang lahat, timing na timing talaga. Andito si Simply Amore. Sabi ko nga sarili ko, magluluto ba ako ng white beans o hindi? Sana, pinalangin ko talaga na sana pupunta dito si Ivy. Kaya andito na si Simply Amore. At siya na ngayon ang magluluto.
<laughs> So, na-save ka.
Na-save ako. So ngayon, at syempre naka ano na kasi ako ng ano eh, nakapag, sa tawag dito? Nakapag palambot na ako ng white beans at nahugasan ko na po ang ating isda at tatanggalan na ng bituka. So piprituin na lang natin. Ayan.
So good luck, guys!
Ha?
Ako lang ipabuntagan.
Maayo man kay i-offer ni Janelle.
Ito na. So ayun na mga mamsi.
No.
So nagluto na tayo. At syempre, thank you kay Simply Amore. Luto na po yung kanyang recipe. Ayun po, ipakita ko muna yung recipe mo. Simply Amore. At siya yung nagbibideo sa atin ngayon.
Yes.
At ako naman ay magluluto naman ng pritong isda. Ito yung ating isda kasi kulang yung ulam natin. Marami kasi yung trabahante natin.
Mm.
Oo, so baka maubos ko rin yan mamaya. So, sa mga nagtatanong sa akin, basta wala yung walang ano yun ha, walang issue yun. <laughs> Oo, walang issue yun.
Huwag niyong bigyan ng issue.
Huwag niyo bagay ng issue.
Nagsalita lang po talaga siya.
Salita lang po talaga ako.
<laughs>
<laughs> Walang iya. So ito yan guys, sobrang tagal pala mainit. Tingnan natin. Ah, hindi pa pala talaga siya.
Wala ba? <laughs>
Hindi siya pwede.
Excited ka.
Nagmamadali lang ako kasi para yung time, mahaba-haba pa.
<laughs>
<laughs> Nagmamadali muna tayo.
Kanisa, kano kaya?
Hmm?
Oo.
Ito yung alawa. Sarap. Ay, pinasabaw pala siya.
Oo.
So, nilagay mo na siyang sugar.
Hindi.
Ano ilagay mo? Wala lang.
Just only tomato sauce and salt and pepper.
Tikman natin, eh. Tikman na natin.
Yes! Tikman ni Oyong ang aking ginawa, ang aking niluto, guys.
Tikman natin yung sarap.
Tingnan natin kung ano ang reaction niya, kung masarap pa.
Kasi,
<laughs>
hindi, masarap siya. Pero, iba yung, ay, bakit ito? <laughs>
Yatay ka.
Pero iba talaga ng luto, no? Kasi sa akin kasi, sa iba kasi, may, gusto niya mas maalat, no?
Ah. Ah.
Sa akin is gusto ko, maalat siya na matamis.
Kulang siya? Ah.
Magkaiba nga.
Magkaiba tayo ng lasa.
So ito na nga mga momshies. Thank you so much kay Simply Amore. Nag-ano na siya, nakaluto na siya. So next na natin hugasan.
Yeah.
So ito na nga ba? Number 1, takot tayo sa mantika. <laughs> Number 2, dalawa kaming tumalon. <laughs> Yun ang number 2 natin. Ayan. Number 3, ayan na siya guys. So, yan na muna yung ating ano, so magluluto muna ako guys. So thank you so much. At mamaya mga 11:30 or mga 12 is maano na, tawagin na natin yung mga bisita natin at para kumain na rin sila. Kaya thank you, Simply Amore, and God bless.
Yeah.
Bye. Ayan na yung ulam natin sa ating mga trabahante. Ayan ang pritong isda. At syempre, ang luto na ating Simply Amore, ang white beans. Ayan, ang sarap ng ating lunch for today video. Ayan lang po ako magluto ng isda guys. Kasi simpleng luto lang po talaga yan. <laughs> So good luck guys.
So ngayon, magre-ready muna kami ng ating ulam ng ating mga trabahante. Kasi ito yung nasanayan natin. <laughs>
Budget, budget. Gamay ra kami ko
Ay na, saka na mo. Saka na mo, ma.
Unom. Unom, tulo. Siyam.
Nice kay ni Buhoy.
Siyam kabuk.
Sibo kayo bo, sibo. Bo.
So budget tayo, guys.
Sibo kayo.
Ito na yung ating mga trabahante. May bago tayong trabahante, tatlo. So ayan na sila, guys. So mag-video muna. <laughs> Wala nang gumagawa ng video na. <laughs>
Out ka man
Ha? 2, 4, 6. Kulang pa. Ilan kulang? Tulo. So ayan.
Ano ka na pa tayo sili mar?
Ay. Sorry, mingkay. Sinabawang ano. So, budget kasi tayo, guys. Ayan, si Kuya Buboy yung nagbabudget. <clears throat> Kami na kasi dito ngayon. So, ayan po yung ating mga trabahante. So, kain muna. Ayan, guys. Diri ah, pwede man mo diri mingkod.
Sabak ka dire. Kana dito.
Nikon sa dito. Magdagdag ka, di ka kadugang dito. <laughs> Ano lamisa ka dito raw.
Go.
<laughs> So, habang dito na nga tayo, mga ma'am, habang yung mga trabahante natin ay kumakain. At finally, malapit na talaga siya. Kunting tiis na lang, kunting kembot na lang <laughs> yung ating pinapagawa dito sa Hinaguan na ang swimming pool na malapit na talaga matapos at kunting kembot na lang nga daw siya. <laughs> So kami lang talaga dito ni Simply Amore. Simply Amore ay nag-video sa akin. Si Jeffer ay tulog. So yung ibang bakla ay nasa Surigao. So wag na kayo magtanong kung bakit hindi ako nakasama. So basta yun lang yun. <laughs> So ngayon, mga ma'am, sili, Ito yung ating ano ha, ito yung ating area kung saan po ay matatapos na talaga siya. Kunting tiis na lang, ayan po. At kunting square na lang yung tatrabahuin nila. So mamaya guys, ay patapos na po yan mamaya. Siguro matatapos na yan mamaya yung area dito. Pero sa hagdanan naman ay hindi pa talaga siya matatapos kasi nga nauna yung mga gilid-gilid o sa gitna. So finally guys, makikita na rin natin yung hitsura ng ating pool kung saan po kung kailan po gaganapin yung ating anniversary sa Hinaguan Nature Farm this August 8.
Kailan yun?
This coming August 8. At syempre mga mamsi, dito naman sa maliit natin na area ay yung mga tauhan kasi ng ating tawag doon kay Foreman ay nagdagdag siya ng tatlong tao na magtrabaho dito sa ating small pool na pangbata. Dito ay nag-uumpisa na po sila dito guys. Oh. Alam niyo mga mams, kahit tatlo lang po sila ay malawak na yung natrabaho nila. Kasi mahirap talaga ang trabahuin yung ating ganito, yung ating area na tiles kasi mahirap talaga yung trabahuin yung ating tiles. So yung tatlong nakuha is mabilis sila magtrabaho. So baka sa this month, next month ay matatapos na yung ating area kung saan po magaganap na yung ating swimsuit attire this coming August 8. <laughs> Diba?
Nay nga na day?
Oh, wait. So maghanda namin ako mag-swimsuit ako this coming August 8 kasi nga yun ang bonggang-bongga na i-celebrate at ipakilala yung ating hinaguan ni Sir Pamela Brenda. Ang tawag ay hinaguan sa Bisaya ay pinagpaguran or pinagpawisan.
Sa Tagalog.
Oo, sa Tagalog. O, di ba? So, yun lang yung mga mamshis. So, good luck sa ating mga trabahador kasi nga makakapagpahinga na rin sila. <laughs> Sa tagal ng trabaho, sa tagal ng proseso, finally makakapahinga na rin yung ating mga trabahador. Makakapagpahinga na rin si Brenda at hindi na rin masangla ni Brenda yung kanyang <laughs> mga alas kasi stress na stress siya dito kasi pag nawala siya ng pera, may maisangla siya. Kami, wala kami maisangla kasi sangla na. <laughs> So yun lang, Mamsi. So good luck. So sana huwag niyo kalimutan, huwag kayong mag-skip sa aking ads. Malaking bagay na po yun sa akin. Malaking tulong na yun ang ginagawa ninyo sa aking panonood ng aking mga video. And good luck sa inyo, Brenda, sa inyong show dyan sa Surigao. At ngayon ay kakain muna kami ni Simply Amore kasi tapos na yung mga trabante. Iniwan lang namin. Kami lang kasing dalawa yung nagtutulungan doon sa pagluluto, pag-prepare ng ating food. Yung isa kasi yung isa natutulog lang. So good luck. <laughs> So yun lang guys, and God bless. <laughs> Bye!